Laki oh. Laki niya. Ayan.
Uy, laki oh!
Yeah. Uh, laki oh. Dambuhala.
Ayat.
Gutom eh. So what's up mga idol? Isang magandang tanghali po. Ayan. Susubukan namin mga ulit ni San Joel. Siya muna yung aking tigapindot ngayon. Ayan. San Joel, kaway kaway. Subukan po namin mga ulit sa baba kung makakahuli kami ng bulig at gurami. Tara mga idol. Update namin kayo pag nandun na kami sa aming spot. Ay, minto na rin si Ka Orlan. Gurami, ang daming gurami. Ayan oh. Yo. Mayan eh. Yo, gurami pare. Pakita mo. Yo, gurami, lapad oh. Ano po kasi sila mga idol, pagka umu bagong umuulan, nag-aangatan po yung mga isda. Kaya maraming gurami. Yo, yo, sa kinumoy.
Meron na.
Adali. Mga idol, nakadali na po ng bulig. Bulig ba, bulig?
Oo.
Tingnan, pakita mo rin eh.
Maliit lang eh.
Oh, ayun oh, mga idol. Oh. Yo, oh. Kala ko malaki na.
Maliit lang, boy. Pumutok lang ng bago.
Kumalampag eh.
Diyan, no? Sa gitna na yan, no?
Oo, oh, hindi mawalan mamaya pag hinalibo ko siyan. Mga idol, gurami na naman. Oh, lapad oh. Yun oh. Oh, lapad ng gurami. Ito mga idol, masipag ka lang sa lugar namin, hindi ka mawalan ng pangulam.
Mga idol, baka di ni idol, oh.
Basta yung isang bagsak na ulan eh, sigurado susuba po ang mga isda niyan.
Gurami yata.
Nadali naman gurami.
Gurami.
Oh, lapad oh.
Apa to?
Oh. Lilipat na kami mga idol sa kabila. Di ba din, laki. Ay, sa gilid. Laki mga idol. Bulig.
Wala. Ayun, ayun, sa gilid. Ayun, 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 ayun.
Idol.
Ayun mga idol, laki oh. Woohoo! Yeah!
Payat.
Gutom eh. Kahit mainit eh no.
Yung pa itaas. Yun ba?
Kala ko malaki no. Ayun mga idol, nakadali na naman dun.
Kayo?
Ayan boy. Uh, laki oh, dambuhala. Mamaw. Napakalalaki po ng mga dalag dito mga idol. Basta po sigurado pagka umulan, sigurado maglalabasan yung malalaking dalag. Tsaka yung mga guraming malalapad. Karaniwan lang po namin nahuhuli dito yung dalag at saka yung gurami. Ano mga idol, nakadali na naman yun. Bulig. Yo. Oh, laki. Kainam. Talagang umaangat sa ano, pag bago, bagong tubig ano. Ganyan po talaga yung mga isda mga idol. Pagka nakatingin ng bagong tubig, siguradong aangat at aangat po yan. Ayan mga idol, nakadali raw. Ah, malaki ba? Tignan natin. Ayun, ayun. Binabara na mga lods. Yeah. Naku, nawala. Ayun oh.
Laki boy.
Ha, pati nga. Ayun ako po, Diyos ko po inang. Laki oh. Laki na yan boy, nasa isang kilo na yan ah.
Hmm. Tempo boy.
Siyempo. Laki. Ah, tiyempo ng dambuhala. Mamaw. Saan? Saan? Malaki ba?
Oo.
Ay, malaki raw. Nawala.
Eh pala, eh. Eh.
Ayan.
Boy, laki oh.
Yeah. Mamaw. Tayo mga boy.
Oh.
Oh, mamaw na mamaw mga lods. Oh, laki oh. Kainam. Yo, yo. Gurami. Ay, hagit na. Ang gurami.
Apat oh.
Lapad ng gurami oh.
Ay, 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 patay na. Lumibad. Ayun, nadali. Ayun. Ay, nakadali na naman.
Marami eh.
Ang gurami.
Ito.
Oh, lalapad ng gurami mga idol. Oh. Ayan po sinatawag namin gurami. Pagka po ganyang maitim, ang tawag po namin dyan, laon. Laon na gurami na po yan. Hindi na po lumalaki ng malaki ang mga gurami niya, mga ganyan lang po idol. Mga idol. Ganyan lang talaga yung lalaki ng gurami. Ayan. Ganyan size lang po yan. Hindi na po lumalaki ng malaki.
Yan na agad na. No?
Hmm. Pumulabok.
Marami.
Malapad ng gurami oh.
Lapad oh.
Ilaw ng gurami mga lods. Yo, yo. Aya, huli na. Ah, pati ako nagugulat ah. Parang hindi ako nangingin. May pindot ayan. May haya na.
Marami oh.
Ang gurami oh.
Lapad oh.
Oh, oh, ina mo.
Abo ah. Parang ito ah.
Ibon yan. Kinalampag ng ibon yan.
Oy.
Hmm. Wild duck. Napakarami kasing wild duck din.
Ano?
Yo. Lalapad ng gurami, mga idol. Patay na. Nadali na. Ang gurami.
Wala. Patay na. Ang dami tilapia.
Ayun. Gurami. Ayun. May bula kasi.
Ayo.
Basta ganyan may bula.
Gumatid. Dali. Hali oh, hali, hali, hali. Ay, gurami mga idol.
Balik boy, balik ko.
Ay, bulig daw. Yoho. Mamaw. Laki. Hali, gurami.
Ha?
Hali. Yo. Yo. Eh, dalawa.
Ano naman?
Tamad kami dumapot ng gurami. Ah.
Pero pag ko mainit. Mamaya lalabas yun.
Dami. Mga nasa loob ng kangkungan yung mga gurami, mga idol. Yo. Kung marinig niyo, kumakalampag sila. Dami. Ha, pahinga mo na.
Oh, tira na yan.
Yo. Ayun.
Marami na.
Bulig ata. Gurami din.
Mamaya yun, lalabas yun.
Eh, gurami, pag napipindutan, lumalabas ano.
Hmm.
Namamahinga.
Saka dadaan boy sa ano? Mga ginasak mo.
Ha. Doon dumadaan ano.
Marami oh. Okay.
Ha?
Ito marami.
Eh, gurami na naman. Eh, boy, bulig. Laki. Napakalaking bulig mga idol, sumibad.
Iya ko, nakalipat sa paalay.
Eh, pumasok sa loob.
Gago.
Yo.
Yo!
Eh, sa loob.
Dami boy.
Ya, patay. Yaya na.
Dami. Eh. Takbo sa loob ano?
Hmm. Yo. Ayan.
Ayan, gurami na naman.
Marami mga load.
Ayan mga idol, gurami na naman oh.
Laki oh.
Lalapad ng gurami talaga oh. Mga good size na gurami. Yo. Eh, umupsop. Bulig.
Wala eh. Oh, hugas pa lang ng...
Ayan mga idol, nakadali doon ng malaki. Han.
Ano? Yan na.
Oh, oh. Mamaw na naman mga idol. Napapanganga si Pretty Boy.
Talaga.
Oh. Bigay mo na kay Pretty Boy yan, boy.
Nadali mo, boy. Salamat, boy.
Ayan mga idol, nakapamigay pa tayo ng bulig oh.
Boy, manok ka boy, yung ano mo. Lagyan mo ng ano, kanin.
Oh, boy. Sige. Ay, may plastic ko. Talaga. Ito kayo, sige, walang problema yung mga oriente. Tuwan-tuwa rin doon.
Ayan mga idol, yung napamigay. Kaway kayo, Pretty Boy.
Em- Emperador lang yung iniinom namin. Eh, wala, eh, walang pulutan.
Ma.
Kaya, naman sa nangunguryente at saka nag, dito sa kasama natin. Ah, yeah.
Ang laki.
Na, oo. Hindi, pag na, siguro yan, nahalimaw yan, no?
Hmm.
Ah.
Ayan, ayan. Gurami.
Ah, di ba?
Dami, boy. Boy, sorry.
Hmm, okay.
Kaya, mamaya na lang ulit pag...
Eh, pa mo.
O, sige, ah, okay na to. Ah.
Eh, pa mo. Ayan. Yeah. Gurami. Nawala.
Ano boy, laki boy.
Hmm, nalapad ng gurami oh.
Ano mo na boy?
Idol, kami na kami galing sa Pangungurente. Kasama ko si San Joel. Siya yung ating pumindot ngayon. At hingal na hingal. Ito mga idol, pakikita namin sa inyo yung nahuli namin. Idol, hindi na magkasya sa swiki. Ay mga idol, sa araw-araw na marami tayong order.
Lalaki ng bulig.
Ito, may pandeliver na lang po kami. Ah, may pang-B I pa kami mga idol.
Oh, laki oh. Dalawa. Mga idol, ako po magpapaalam na. Paalam po mga lods.